Good morning! Alam niyo ba ang paa ng manok ay maraming benefits sa ating katawan? Di ba? Kaya ang ating menu for today is, syempre, alam niyo na kung ano. Ito yung aking, kung ano yung aking ginagawa ngayon. Mamaya, linisin natin to. And linisin natin to. Let's go! Napakasimpleng luto, di ba? Paulit-ulit. Maraming mga bagay na pwede natin gawin dito sa paa. Maraming luto na pwede natin gawin. Pero syempre, ang gagawin lang natin dito, yung simpleng luto nito na malimit na ginagawa sa paa. Yung adobong manok. Paa ng manok. Adobong paa ng manok. Pero ang kagandahan dito sa paa ng manok na to, pansin ninyo, ang lalaki oh. Ang lalaki ng paa ng manok, di ba? Yun. And mega love shoutout sa inyo lahat. Yun. Doon sa ating mga kananay dyan sa Central, mga classmate ng aking anak, yung mga mother dyan na nakikita ko. Mega love shoutout po sa inyo. Lagi mag-iingat. Siyempre ito, shoutout tayo ngayon. Shoutout din natin yung ating family. Yun, no? Namiss natin mag-shoutout dito sa YouTube. Yun, di ba? Tagal natin hindi nag-upload. Puro ano tayo, eh, na-reuse tayo. Kaya ito, nagsisikap natin may re-apply uli yung ating YouTube channel. Alright. At sana sa nakakapanood to ay matulungan nyo akong panoorin at i-share yung aking vlog na to. Yung aking mga video, yun. Sana may i-share nyo para ang hirap palang ma-reuse kasi yun, alam nyo na. Balik-balik tayo uli sa umpisa. Pero okay lang. Sabi nga, huwag susuko. Yun, at linis-linis tayo. Shout out sa ano, sa Gutusan, yan. Bahaw Gutusan, Bahaw Gutusan Camarines Sur, Libmanan Camarines Sur. May shout out sa aking mga mag-anak dyan. Siyempre dyan sa Kitang, mga Bautista family, at siyempre dyan sa Norte, mga Mas family, mega love shoutout po sa inyo. Sa Baguio, Langbis family, mega love shoutout po sa inyo lahat. Yun, at tayo ay nag-uumpisa naman mag-upload sa ating YouTube channel. Alright, ang tagal natin hindi nag-upload doon ng ating vlog talaga. Kaya eto, start ulit tayo. Yun, at samahan niyo ako sa pagluluto nitong adobo, ha. Alright? Yun. At pakishare na rin po yung aking video, yung mga bagong video na aking inilalabas dito sa aking YouTube. Siyempre, subscribe. Alright? I-click na rin yung bell para lagi update sa mga video na aking ilalabas, mga kadadi. Alright? Mega love shoutout sa inyo. Good morning, good morning, and have a nice day. Happy good Saturday, everyone. Alright?